Ayan guys, first na bumili, nagpagas dito na meron siyang free na, ano ibibigay niyang free?
Wine po.
Wine, ayan. Sa unang nagpagas sa amin dito, may free na wine. Ayan. Busy sila. <laughs> Yan, may pa-free wine kami ngayon, t-shirt, at saka sombrero, guys. Ayan, may mga marami pa dito at may kainan din dito. Ayan. So, ayan. Neng, ano nangyari sa buhok mo?
Sige po.
Kapag may
Mami, yung mga nagkapagas na nila, bigyan mo na daw para
<laughs>